Bombo Police Report.
Isang nurse po ang patay habang isang utility worker naman sugatan matapos na pinagsasaksak ng isang pasyente doon sa isang ospital sa Bohol. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radyo Cebu.
Patay ang isang limampu't isang taong gulang na nurse matapos pagsasaksakin ng ilang beses sa loob ng ospital ng Tagbilaran City, Bohol kahapon, araw ng Huwebes, Oktubre labing-siyete, dos mil twenty-four. Nangyari ang insidente alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga sa loob ng medical ward ng Bohol Doctors Hospital sa Barangay Bohol sa nasabing syudad. Kinilala ang sospek na si Marlito Ligis, trenta y uno anyos, binata at residente ng Purok kwatro, Barangay Magsaysay ng bayan ng Sevilla sa lalawigan ng Bohol. Samantalang kinilala lamang ang biktima na si alias Marie, singkwenta y uno anyos na residente ng Barangay Dao, Tagbilaran City na nagtamo ng maraming saksak sa dibdib at leeg na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Isa pang nasugatan sa insidente ay isang utility worker sa naturang ospital na kinilalang si Francis Justinari, dalawampu't isang taong gulang at residente ng Purok kwatro, Barangay Kainsikan, bayan ng Inabanga, Bohol, na nagtamo ng saksak sa kanyang tiyan, ngunit maswerte na lang nakaligtas ito sa pag-atake. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Police Lieutenant Colonel John Karin Escobar, ang hepe ng Tagbilaran City Police Station, kung saan sinabi nitong na-admit ang suspect noong araw ng Lunes, Oktubre katorse, dahil sa iniindang sakit nito sa tiyan at palabas na sana. Ngunit nang magbayad ang kanyang kasamahan ay madugong sinaksak nito ang nurse at agad ang utility worker sa naturang lugar. Dagdag ni Lieutenant Colonel Escobar na sa kanilang panayam sa suspect, biglang bahagi ng proseso ng investigasyon, sinabi nito na may inilabas na kwento ang nurse na hindi niya sinang-ayunan, ngunit hindi na nilatag nito ang nasabing nabanggit. Ayon sa opisyal na isang drug surrenderer ang suspect noong taong twenty sixteen na naaresto sa malawakang Oplan Tokhang ng pambansang pulisya noong panahon na iyon. Ayon dito, nakuha ng suspect ang murder weapon na medical scissors mula sa nurses station. Kasong murder at physical injury ang inihanda ng Tagbilaran City Police laban sa suspect.
Sir, uh, based dun sa interview na kinonduct natin sa suspect, sir, may nasabi daw yung victim na sa kanya na hindi niya nagustuhan according sa kanya. Po yung version ng ano, suspect, sir. Tinitingnan natin dito, sir, na motive is uh, uh, based dun sa circumstances, sir, ng incident, sir, magpa-file po tayo ng kaso na ano, sir, murder, sir, at saka physical injury.
Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel John Karin Escobar, ang hepe ng Tagbilaran City Police Station. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!